100.
100 per kilo.
Yan na lang, dalawa.
Wala kayong Adidas?
Naubos na, 146.
Balak pa naman.
Hiwa, 146. Ganyan lang siya.
Balak pa naman sana namin bumili ng Adidas.
Ano kasi?
Meron bang puro kaliwa lang nun?
Ayun oh.
Hanap kayo puro kaliwa.
Sabihan mo yung nagbebenta.
Pahanap.
Baka sampalin ka.
Balak sana namin bumili ng ano eh. Puro kaliwa lang.
Parang paanong tao yun eh. Tinignan ko kasi sabi nila kaliwa daw. Hinanap ko nga. Ganun pala yan. Magkapart sa tao.
Sa susunod eh, ano mo na, iwalay mo na yung kaliwa at kanan ng ano.
Oo, oh, itabi ko na. Mahal kasi ngayon ang paa. Ang namin, ano, 1.4 ay babalatan pa yun. 146, 145. Salamat.
Sige po, salamat.
Picture pa po.
<laughs>